Nasa linya po natin ngayon si uh, Ginoong uh, Nick Habagat, ang Incident Commander po ng Cagayan de Oro C D R R M O. Ginoong Nick, good morning po. Johnny Bañez po, sa ngalan ni Miss Cecil Villarosa sa Usapang Tol.
Yes, good morning, uh, Sir John, and sa lahat ng kasamahan niyo po dyan uh, sa inyong programa.
Opo.
Uh, good morning, ngayong buntag.
Alright. Uh, Ginoong Nick, hingi lamang po kami ng update. Uh, kamusta po ang uh, naging uh, daloy ng traslasyon dyan sa inyong area sa Cagayan de Oro, sir?
Mm. Yes, Sir John, we're very thankful, no, na walang uh, any untoward incidents uh, from the transfer on the eighth until nung sa nine, ng, yung doon sa traslasyon na mismo, uh, from the Saint Augustine Cathedral hanggang doon sa Nazareno Shrine namin dito. And uh, wala tayong uh, na-cater, no, sa lahat ng medical stations na in-establish natin along the route.
Mm-hmm.
Wala tayong na-cater any untoward incidents uh, during the translation.
Mm-hmm.
And uh, during sa mass kahapon din hanggang mga nine o'clock, wala rin naman tayong na-cater na any ano, uh, untoward incidents, uh, Sir John.
Mm-hmm.
So malaking pasasalamat natin sa lahat na bumubuo at sumusuporta sa ating paghahanda sa ating traslasyon dito sa Cagayan de Oro po.
Mm-hmm. Opo. Kumpara po dito sa simbahan ng Quiapo sa Maynila, Ginoong uh, Nick, gaano po ba kalayo ang uh, distansya ng uh, naging traslasyon dyan sa C D O?
Yes. Well, uh, Sir John, hindi naman ganun kalayo, no? Uh, it's only about two kilometers, Sir John.
Mm-hmm.
And uh, nung pagkatapos ng four A M Mass natin na about five, nailabas natin ng mga five thirty, and then nakarating siya sa, nakabalik siya sa Nazareno Shrine ng about uh, seven o'clock in the morning.
Mm-hmm.
So na, nasa isa't kalahating, halos isa't kalahating oras lang po ang uh, ang travel time, Sir John, no?
Ooh.
So from the Saint Augustine Cathedral hanggang doon sa Nazareno Shrine natin, ay balik natin siya.
Mm-hmm. Opo. What about yung uh, bilang po ng mga debotong nakibahagi sa traslasyon, Ginoong Nick? May numero po ba tayo?
Yes, uh, yung rough estimate natin kahapon na uh, nasa mga thirteen to uh, fifteen thousand, including those na do, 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 uh, yung nag-attend ng mass, no, hanggang sa gabi.
Oo.
So nasa mga ganong bilang po, thirteen thousand to fifteen thousand po.
Opo. thirteen to fifteen thousand devotees.
Yeah, yes po.
Opo. Meron din po ba kayong pahalik dyan, uh, Ginoong Nick?
Oh, sa, uh, yes, Sir John, nung pag-transfer ng, ng, ng yung Black Nazarene icon natin doon sa Saint Augustine Cathedral, nung eight ng gabi uh, hanggang uh, eight ng uh, midnight, no?
Mm. Opo.
And then tuloy-tuloy yun. Nung pagkadating dito sa Nazareno Shrine natin while doing the mass, uh, nasa gilid naman yon at tuloy-tuloy yung pila doon sa pahalik natin.
Mm-mm. Opo. Pang-ilan po ba yan o taon-taon din po ba? Kailan po, ah, paki-educate nyo nga po kami, Ginoong Nick, kung kailan po nagsimula at pang-ilang traslasyon na po yan?
Uh, we, we uh, yes, uh, we started yung replica dumating dito, if I'm not mistaken, two thousand nine, uh, Sir John.
Mm-hmm.
And then yun, taon-taon na yun.
Mm-hmm.
And then uh, Uh, siguro last year's uh, count was almost eighteen thousand. No?
Mm-hmm.
May pagbaba nga dun sa obserbasyon natin sa mga uh, devotees na pumupunta, no? But uh, of course, may mga factors na tinitingnan dahil yung mga ibang probinsya at munisipyo rito sa ating rehiyon is may uh, sariling, uh, sila rin mismo nagdaraos na rin ng kapistahan ng Itim na Nazareno.
Mm-hmm. Mm.
So maybe that's one point.
Alright.
And then at the same time, uh, wala kasing holiday rito pag uh, uh, feast ng Black Nazarene. So it's a regular uh, working day.
Okay. Mm-hmm.
Uh, that is why we're really targeting na matapos siya ng uh, medyo maaga para at least yung mga ibang workers natin makapagtrabaho naman sila at the same time makapag-attend sa traslasyon.
Opo. So kung nagkataon palang deklaradong holiday dyan, Ginoong Nick, mas marami ang siguradong deboto.
Yes. Yes. Uh, especially during yung walang trabaho, mas madami talaga siya.
Okay. Opo.
Oo.
Mm-hmm. Opo. Ang uh, inyo po bang uh, andas eh, uh, cover din? O naka-open po siya? At uh, uso rin po ba dyan yung binabatuhan at inaakyat yung mga andas, Sir Nick?
Uh, well, uh, yes, Sir John, yun yung nakikita namin dyan sa, sa Quiapo, no? Yung ano naman natin yun, uh, lahat naman siguro, ano.
Mm-hmm.
Uh, we're, we're trying to uh, make some ano talaga adjustments uh, every year. So yung Poong Nazareno natin, uh, may, may time na talagang yung mga ihos lang ang ano tinatanggal natin doon sa mismo, mismong andas niya, no?
Mm-hmm. Mm-hmm.
And then wala siyang ano, nakikita mo talaga siya. But may mga areas kung saan binababa natin siya, uh, nilalakad, and then nauna yung andas doon sa ano.
Mm-hmm. Mm-hmm.
But kahapon parang uh, majority doon sa route is uh, talagang binaba natin at uh, kinarga ng ating mga ihos doon sa along the traslasyon.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Oo.
Opo. Kung, uh, aha.
And uh, we were trying to ano make some layers doon kordon na hindi maka nakapasok yung mga devotees doon sa mismong ano sa icon. Eh, nandun yung ating mga ihos, the uniform personnel, saka yung ano, tatlong layers lang naman just to protect the ano, para mas smooth yung travel natin. So yung mga ganun, Sir John, dinidiscourage natin, uh, especially we have the Novena week, no, wherein they can visit the uh, icon.
Opo. Alright. Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
And uh, para ma maiwasan na rin yung mga any untoward incidents dahil mostly mga devotees natin is uh, mga mga taas yung edad.
Opo. Ah, Ginoong Nick, opo, pasensya na ha. Taon-taon po ba kada traslasyon, ganito po kadisiplinado ang mga deboto dyan sa area ninyo?
Yes.
Kasi nakita ko po, walang nagkakagulo, walang uh, lumalagpas do sa mismong barrier na human barrier na itinatag ng mga pulis.
Uh, yes, oo.
So ganito po taon-taon ang traslasyon nyo?
Mm.
Uh, yes, Sir John, after pan- pandemic, ganito na yung ginagawa natin dito sa Cagayan de Oro.
Wow.
So we're very thankful dun sa mga lahat talagang bumubuo. And of course, uh, ang ano namin is uh, yung mismong uh, abiso ng uh, mayor natin, no, na talagang tutukan yung safety and uh, security of the general public and uh, of course the devotees, no, at lahat ng mga responders lahat.
Oo. Aha. Opo. Alam mo niyo, Ginoong Nick, nakakainggit po ah. Ah, sorry ah, sorry to say ah. Kasi dito po may mga insidenteng nagkagulo, pumasok po yung mga deboto sa hindi dapat pasukang area at kahit ano pong gawing uh, pakiusap ng mga ninyo at ng uh, mismong uh, organizer ng uh, traslasyon dito, hindi po talaga maiwasan yung ibang deboto na sumasampa sa andas.
Mm-hmm. Yes. Um, mm-hmm. Mm-hmm. Yes. Yes, so nakita namin, we're, we're, we're also watching live, no?
Aha.
So dala talagang uh, ang hirap, uh, malaking challenge talaga yun sa ano natin, no?
Mm. Opo.
Of course, the management, but uh, siguro <laughs> uh, hindi sa amin, ano, nakita namin, it's, it's not easy to control that uh, number of crowd talaga.
Alright. Mhm. Correct.
Mm.
Aha. Nagka, nagpatupad din po ba ng liquor at gun ban dyan sa C D O? Dito po kasi nagpatupad eh, hanggang bukas kung di po ako nagkakamali.
Uh, yes, uh, nung pag ano, nung eight, and then, but uh, along the vicinity lang po, yung malapit sa simbahan, bawal talaga.
Mm. Alright.
Uh, but hindi for the whole city.
Na, apo.
Uh,
Mm. Alright. Nasa inyo po ang pagkakataon, Ginoong Nick. Baka may karagdagan pa po kayong uh, mensahe or meron kayong gustong pasalamatan kaugnay sa napakaganda at napakaayos, napakadisiplinadong uh, pagdaraos ng traslasyon dyan sa inyong uh, area.
um, mm.
Go ahead, sir.
Uh, yes, Sir John, of course, uh, first is uh, we're very thankful for ano, uh, giving us the time and uh, uh, syempre, hindi naman namin to magawa kung walang uh, suporta ng lahat namin mga partners, of course, the national agencies, uh, Philippine Coast Guard, B F P, P N P, and of course, mga sa lahat ng uh, bureau kasi and uh, the management of the Nazareno Shrine dito sa Cagayan de Oro City, and of course, uh, full support ng mayor namin dito, si Mayor Rolando Klarex Uy, and uh, twentieth City Council uh, headed by our Vice uh, Mayor, Mayor Bimot uh, Rodriguez, and, and the rest ng mga volunteers, Sir John.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
So last year pa din namin pinaplanuhan to and we're very thankful na smooth and successful yung translasyon natin dito sa Cagayan de Oro this year.
Mm-hmm.
Yan lang po, Sir John, and then sa team ni Senator Tolentino sa inyo dyan, maraming din salamat po sa panahon na binigay niyo sa amin.
Alright. Apo. Apo. Congratulations po, Ginoong Nick. At uh, naway uh, tulad po dyan sa C D O, eh, magaya dito po sa Quiapo Church ang disiplina at uh, maayos na pagdaraos ng traslasyon.
Yes. Mm.
Good morning, sir. God bless po.
Yes.
Good morning. Thank you so much.
Good morning din po sa inyong lahat. Thank you.
Alright. Yan po mga kabalitaan or kausapang tol, si Ginoong Nick Habagat, ang C D R R M O officer o commander, incident commander, dyan po naman sa Cagayan de Oro.